Kapag ka may mga tanong ka, i-message mo lang ako, ha? Andito si Kuya Chester para sa'yo, okay?
Opo.
Sige. Bye-bye!
Bye-bye ho.
Hanggang sa dulo, mananatili pa rin akong sumasagot ng mga tanong ninyo.
May sasabihin pa po ako eh.
Sige.
Nasa ospital po ako ngayon. Putol po yung paa ko. Initak po ng tatay ko.
Ano daw ang dahilan?
Kasi ho, nakabuntis po ako.
Ilang taon ka na?
eleven po.
eleven. Okay. Saan ka nakatira?
Lalaki ho. Dito ho sa Bangbang.
Saan ba yung Bangbang?
Sa dito po sa Bulacan.
Okay. Ang nanay mo nasaan?
Wala po, nasa probinsya po eh.
Nasa probinsya. Okay. Sino nagdala sa'yo sa ospital?
Lola ko lang ho.
Lola. So for now, dun ka muna sa lola mo mag-i-stay. Okay?
Oho.
Hmm. Pero wag kang mawawala ng pag-asa kasi kahit naman putol yung paa mo, magiging magaling ka pa ring bata. Ang kailangan lang, gagalingan mo lagi. Okay?
Opo.
Hmm. For now, doon ka muna sa lola mo, pagaling ka doon, tapos pagka kaya mo nang pumasok uli sa school, gagandahan mo grades mo. Kasi ang bottom line naman, hindi na importante kung kumpleto katawan mo o kulang. Hindi na rin importante kung ano pa kalagayan mo sa buhay. Pagka paborito ka ng mga tao, malayong mararating mo sa buhay. So dapat gagalingan mo lagi sa pakikisama, gagalingan mo lagi sa pagsunod dun sa mga nang-, nag-aalaga sa'yo para lagi silang matutuwa sa'yo, okay?
Opo.
Hmm. Meron ka pang tanong?
Wala na po, sir.
Okay. Kapag ka may mga tanong ka, i-message mo lang ako, ha? Andito si Kuya Chester para sa'yo, okay?
Opo.
Sige. Bye-bye!
Bye-bye ho.
Alam mo yan yung dahilan kung bakit binuo ko tong programa na to eh. Minsan, merong mga taong may lakas ng loob na umakyat sa live na may mga ganong problema. Pero madalas na pagkakataon, hindi nyo lang alam, yung inbox ko punong-puno ng ganyan. Yung inbox ko punong-puno ng ganyan.
Yun yung dahilan kung bakit kapag ka pumapasok ako sa inbox, I have to make sure na emotionally ready ako para sa problema ng taong bayan. Kasi, diretso, ngayon, al- naintindihan nyo na, na hindi simple yung problema ng mga taong bayan. Hindi simple yung problema ng Pilipinas. Yun din yung dahilan kung bakit hindi ako nagpapabayad. So you know and you feel that someone really cares for you. Sa mga personal na problema. Ngayon, naintindihan nyo na. Ngayon, naintindihan ninyo na kung bakit binibigay ko ng libre yung karunungan ko. Kasi hindi ninyo alam kung gaano karaming tao yung hirap sa buhay. Na maraming problema sa iba-ibang parte ng buhay nila. Na hindi ninyo alam kung anong pinagdadaanan ng mga tao na yun. Unless ikaw mismo yung lumagay sa poder nila. Ikaw mismo yung maglakad sa tsinelas nila. Magandang umaga sa'yo, Pilipinas. Hanggang sa dulo, mananatili pa rin akong sumasagot ng mga tanong ninyo. Mananatili akong hindi interesado sa politika. Mananatili akong hindi interesado sa pera ninyo. Mananatili akong hindi interesado sa kasikatan, sa kayamanan, sa kapangyarihan, sa katanyagan. Mananatili pa rin akong sumasagot sa mga tanong ninyo, sa pag-ibig at sa pagmamalasakit.